Queenay, eh paano ga magparami ng followers? Eh sino ba gare? Si Jessica May. Jessica May, eh kanya may reply si Jessica eh. Kumusta ka, ka na ba ga, Jessica? Ayan. Ay ako dati, maikwento ko laang, ako yung nag-umpisa sa zero. Zero, talagang walang-wala akong followers. Hanggang sa ako ay nagawa ng video, so marami. Uh, na, nauuso pa nun dati ay mga ano, ay mga dubbing-dubbing, mga sayaw-sayaw, nakaunti. Tapos, ngayon, hanggang sa nadadagdagan. Nagiging lima, noon ay isa, naging lima, naging sampo. Aba, talaga ako'y masayang masaya na nung ako ay nagkaroon ng ten followers. Oh. Talagang ako ay nagpatuloy sa pag-upload ng aking mga videos. Kahit naman wala namang gasino nanonood ng aking mga TikTok dati. Kasi sino ga naman nga manonood ng aking mga TikTok, di ga? Eh ako'y babago pa nga lang nag-uumpisa. Kumbaga, may papayo ko kung gusto nyo dumami inyong followers, eh, gawin nyo lang kung ano yung nagpapasaya sa inyo, kung ano yung komportable kayong gawin. Kagaya kunyari, gusto nyo palang gawin ay pagsayaw, pagdadrama, pag-aarte-arte, oh. Yung gusto nyo ay kumanta, abay pwede pwede rin naman. O pwede rin naman kayo ay, kunyari, ay, uso na ngayon, yung nagkukwento tungkol sa kani-kanilang buhay, yung kunyari, a day in my life, yung mga gayong-gayong. O, baka gusto niyo naman, meron kayong yung mga nagdo-drawing-drawing. O, di ka, minsan may mga napapanood ako na pinapakita nila yung mga drawings nila. O, ganun pala yung talent nila. O, di ka, may kanya-kanya tayong ano eh, talent, ika nga, or kanya-kanyang gustong ibahagi din sa TikTok. Kumbaga, nasa sa inyo yon kung papaano nyo gagawing creative, kung paano nyo gagawing um, catchy sa mga audience. Tapos, ano pa ga maipayo ko? Mm, syempre, huwag kayong makakalimot na pasalamatan yung mga taong sumusuporta sa inyo at susuporta sa inyo. Ano, tapos replyan nyo kapag may mga nagko-comment. Kunyari, may nag-comment na, kunyari, kahit ganyan ay dalawa. Oh, ay komentan ninyo, replyan ninyo. Kahit yan ay ang, ang comment lang ay hi. Hindi kami mga gayon nagko-comment sa ating mga videos na kahit naman na uh, wala kinalaman doon sa ating video iyon ay sasabihin ni hi, hello, o kahit yan ay tatlong puso laang. Reply ninyo, magpasalamat tayo. Dahil sobrang matutuwa na ang mga yan na sila ay napansin. Ano, kaligayahan na din nila na sila ay mapansin. Dahil malay, malay ninyo, diga, parang uh, siya rin, uh, ikaw pala isa sa mga inspirasyon niya. Diga, kaya nagko-comment siya sa iyo dahil gusto niyang parang tularan ka, diga. Ganyan yun eh. Kaya natutuwa ako sa lahat ng sumusuporta sa akin. Nagpapasalamat ako sa inyong pagsuporta sa akin, sa inyong walang pagsawang pagsuporta sa akin. Mm, hingi na rin ako ng pasensya kung ako'y hindi nakaka-reply sa inyo, din sa mga comment, dahil pag ako'y nabibisi. Pero, Pag ako naman ay maraming oras, ay talagang inaay-ay ko mga yan. Talagang ako'y panay ang comment. Thank you, maraming maraming salamat to sa inyong pagsuporta. Oh, talaga, nakita niyo ho ako. Maraming maraming salamat ho. Yan. Ganyan aking mga kino-comment. O kaya, thank you so much. Pag English, syempre, may mga nag-i-English, English minsan ko-comment. Syempre, baka hindi maintindihan marami. Di, sabi ko, thank you so much po. God bless. Ayan. See you soon. Mga nakikita ninyo sa aking video. Ayan. Tapos, sa may papayo ko pa sa inyo, dapat kapag kayo magagawa ng content, ay dapat doon kayo sa medyo maliwaliwanag. Dapat yung mapipresensyahan naman ng inyong ginagawa. Ang inyong aura, diga? Oh. Ah, at ari pa pala, pwede rin yung gawin yung mga kunyari, kayo pala ay uh, pasyonista, o diga, mahilig kayong yung manamit-namit, no, diga, bagayan talaga kayo ng pananamit, diga. Eh di, yun ang gawin ninyo, o, pwede rin naman yun, mag-fashion show kayo diyan, o, pwede rin, o, mga, kung ikaw ay komedyante, o magpatawa ka din eh sa TikTok, pwede rin naman, o, ang dami na namang gumagawa ng kung ano-anong content na talaga naman nakakatulong din sa kanila. Basta, piliin nyo lagi kung ano yung magpapasaya sa inyo, kung saan kayo komportable, at uh, kung ano yung hilig ninyo, para hindi na kayo lalayo. Pero wala rin namang masama kung mag-explore kayo ng mga bagong, um, uh, bago, bago sa inyo. Kumbaga, kunyari, hindi ka naman talaga sumasayaw. Oh, ay bakit di mo subukan? Malay mo eh, doon ka mag-click, di ka? Di rin natin masasabi, di ka? Kaya, ayun. Ayun lang naman na aking mapapayo, Jessica. For sure naman ay sana ay yun ay nakatulong sa iyo at nakatulong sa mga tao nanonood na rin. Ano ho? Siyempre, yung mga followers naman natin, hindi naman natin sila makokontrol. Kung gusto tayo i-follow, hindi tayo ipapalo ng mga yan, ano. Wala namang sapilitan sa pagpapalo. Oy, ako i-follow mo. Hindi naman gayon, di ka? Ayoko rin naman gayon yung ipapalo ko lang dahil napilitan. Aba, ay masama iyan. Oh, naka po, ay tunay, mahirap iyan, di ka ho? Kaya, ayun, mm, kung ipa-follow tayo, ipa-follow tayo. At kung hindi, ay, di thank you pa rin. Ano, wala namang problema doon. May kanya-kanya tayong gusto at may kanya-kanya tayong nagiging inspirasyon. Hmm. Kagaya nyo, kayo ay inspirasyon ko. Kaya maraming maraming salamat sa inyong pagnood ng aking mga videos. Maraming maraming salamat sa inyong pag-heart, pag-share ng aking videos at pagko-comment. Ayan, hindi ko man mabasa, hindi ko man ma-replyan lahat, pero tandaan niyo na appreciate ko kayong lahat. At nagpapasalamat ako sa inyo dahil kayo ay naging bahagi ng aking TikTok. Ayan, kaya thank you. At sana balang araw magpangipangita ho tayo. Ano, kumbaga, ang hirap ganun, nagkakakomentan lang tayo din sa TikTok. Dapat tayo nagpapangipangita rin naman. Ano, sana makita ko bawat isa sa inyo sa mga nanonood ng aking mga TikTok. Ano, yung iba'y nakikita ko naman, eh, kasi isang beses, di ka? Maganda yung madami, lagi tayo nagpapangita, di ka? Oh, ayos. O, sana Jessica nakatulong ito. God bless you, Jessica, at see you soon! Mwah, love you. So, maraming maraming salamat sa pagsuporta mo. Ito talaga si Jessica ay Solid, solid na solid talagang nakasuporta sa akin dahil hindi lang ako basta niyan nagko hindi lang yan basta nagko-comment din sa akin TikTok, binibisita pa niyan ako sa cafe naman. Silang dalawa ni Lauren, ayan, at saka ang um, iba pa, Queenfinity, Q Nation. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta. Mahal na mahal ko kayo. God bless you. Mwah!